Ito natin ito mga boys. Ah, ginagawa nyo?
So, boss, tagay.
Ito, tatagay-tagay.
Gusto nyo ba magkapera?
Wala na.
Aba, oo naman.
Ha?
Paano? Oo. Kami pa.
Mga, mga ngarling tayo.
Yun! Ayos! Saan?
Isa, isang kar, isang ano lang, isang kakarling lang natin, magkakapera tayo. O gusto nyo, pang inom.
Hindi, wala na yun.
Isang bahay lang.
Isang bahay lang. Oo.
Kanino ng bahay naman?
Ano, wag mo.
Dito sa bahay.
Ah.
Yak, baka tayo kita diyan.
Tama-tama doon si Rosalia sa harap. Tago-tago lang tapos pag ano biglang kakarlingin natin. Magda- ang dadalhin nyo, yung mga ay, mga kalderong malalaki na yung mga takip na yan, ay mga takip pala dyan ng mga lalaki oh. Ay ang dadalhin nyo.
Malakas yun.
Kinabisa nyo.
Tara, tara, tara.
Giyak na.
Tara, tara.
So, parang may nilalamig.
Ha?
Oo, ay tanggal yan.
Nilalamig mo.
Ay, eh, tama-tama. Pag binig, binigyan tayo ni Rosalia, hindi,
Natin mo.
Pira na yan, boys.
hindi, pe, hindi pwedeng hindi magbibigay yun.
Pira na yan.
Isa nyo. Yan, pumpiyangin mo yung kaldero. Yan, yan.
Dali mo siya. Dali mo.
Oh.
Ayan na.
Yumuko lang kayo dun pagbaba. At nandiyan si Rosalia sa labas eh. No. Nandyan, nandyan ba? Nandyan ba? Nandyan. Oo. Ano Dahan-dahan lang. Bibilang ako ng tatlo. Bibilang ako ng tatlo ah. Okay. Wait lang. One, two, three, go! Ay ba? Pag-ibig na siya'y naghari. Araw.
Ito na pagpapilo, ito ng aginaldo, at kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo kami namamasko. Namamasko po!
Namasko po!
Ibang kanta pa. Para ma, isa pang kanta pa.
We wish you a Merry Christmas.
Ayan na. Bibigyan na.
We wish you a Merry Christmas.
Op, tama.
We wish you a Merry Christmas.
And a happy
Piso!
Piso!
Day.
Thank you. Um,
Ang piso lang pala.
Hindi kayo. Magpitang uwi na kayo doon. Itong mga kalbo na to eh.
Oh, uh, props, ang props namin ay kaldirong
Nakakagulat kayo ay.
Ang hirap.
malalaki, pipiso.
Ang hirap kumanta.
Oy, ang kuripot mo, bakit piso?
Ang hirap kumanta.
Kaila, makakabili ba ng isang Red Horse yung piso?
Sipag-uwi na kayo doon.
Oo, kahit saka mo lang sana.
Marami pa magbibigay ng piso dyan.
Kahit sa pulutan, wala na mabibili niyan.
Ay, may bangus pa.
Ha?
May bangus.
Dos na yung bangos. Wala nang tagpipiso ngayon.
Mga, itong mga kalbo na to eh. Magsipag-uwi na kayo doon.
Pagod kumanta, piso lang.
Pag ganyan pang mga, pag ganyan pang mga arling, huwag na tayo mga arling, pipiso ang binigay.
Oh, wag ito. Pagod.
Tara, tuloy tayo dun, sementeryo.
Ang laki, ang laki-laki pala buhat-buhat ko.
O tara.
Tuloy tayo ng sementeryo.
O tara.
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 Munti na.
Tara.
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 Ay, bakit pa uwi ko?
Halika na.
Ay, di ba ito? Ay, ano?